Magandang farming mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay ayos lang. Kami dito sa farm ay mabuti din naman. Natatandaan nyo pa ba sila mga kwatsero? Sila yung mga biik na hindi pinadede ng kanilang mommy pig. At ngayon ay tuturukan namin sila ng B-Complex para mas lalong maging malusog. Kung dati sila ay maliliit pa lamang, ngayon eto na sila. Sa awa ng Diyos mga kwatsero, sila ay malalaki, malulusog at masisiba sa pagkain. Gayunpaman, kailangan namin silang bigyan ng vitamin B upang mas maging malusog at gumanda ang kanilang tubo. Nakakatulong kasi ang vitamin B mga kwatsero sa muscle growth and improve overall health performance ng mga piglets. Pero nung araw mga kwatsero, wala akong natatandaan na may ganito kaming ginagawa sa aming mga baboy. At wala rin akong natatandaan mga kwatsero nung ako'y bata-bata pa na ang aking mga magulang ay nagtuturok ng vitamin sa aming mga baboy. Sa paglipas ng panahon, ang animal health ay nabigyan na rin ng importansya at kamalayan hinggil sa animal health. At nakadepende na ito sa mga hog raisers na tulad natin kung susunod tayo o hindi sa mga makabagong pamamaraan hinggil sa pag-aalaga ng baboy. Maganda rin na maging aktibo at dumalo sa mga trainings at seminars at makipag-ugnayan sa mga technicians sa ating mga barangay dahil kailangan nating i-enhance ang ating skills sa pag-aalaga ng mga baboy. Kasama na rin dito ang sharp management upang maiwasan ang needle prick injury at nang matuto sa tamang disposal nito. Sa mga kasamahan ko dito sa hog industry mga kwatsero, tuwing kailan nyo binabakunahan ng B-Complex ang inyong mga piglets?